Mga botante pong kabataan, lalo na po 18 years olds, wag po natin sayangin yung pagkakataon na bumoto. Dahil yung di naman po sila yung lilikha ng ating pangarap, ating mga pag-asa, at saka ng kinabukasan, tayo rin po yun, nakasalalay po sa atin yung pag-asa ng bayan.
Sa mga kabataan na katulad ko, Mar Roxas na tayo kasi pansin nyo, si Mar Roxas, sinisiraan lang talaga siya.
Piliin natin yung nararapat, yung itutuloy yung mga magandang nagawa ng ating Pangulo at isipin natin kung ano makakaganda sa ating bayan.
Sinusuportahan po namin si Mar Roxas kasi naniniwala po kaming mga kabataan na itutuloy niya po, lalo-lalo na yung 4Ps.